Grabe ang sarap mga boss. Sabaw pa lang, grabe ang tamis. Bagong kuha na mga seashells.
Laki.
So magandang gabi sa inyo mga boss.
Sana ba? Bat.
Ayan o, preskong presko pa yan.
Kuha.
Fresh from the sea. Ayan, bagong kuha yan ng mga kapatid ko.
Ito, malaking ano, bat.
Ayan o, napakalaking bat para sa ating kilawin.
Dikit pa yung ano, tahong.
Tahong, dumikit pa yung tahong. Mahilig talaga dumikit yung mga tahong.
So itapon to kasi maraming buhangin.
At saka yung parang espada na kinason. Kaya itapon na natin yan kasi nangangalahati yung buhangin sa loob niyan, sa mga laman niyan.
Parang espada oh. Tapon to, itapon. Ito, litob.
Kaya ito yung mga kakainin natin, yung close na close na mga kinason, yung mga seashells natin.
Sa man eh? Ano?
So may iba't ibang silang klase na mga kinason na nakuha.
Bat. Marami silang nakuha oh.
Yan, nanginhas sila, nanginhas. Nanagat ba? Nanagat?
Unsa mga oras dito gang?
Nanagat. Alright. Bahala na kayo dyan. Bisaya kasi ako. Ayan. So wala na natin, hindi na natin patagalin pa.
Klase-klaseng kinason.
Lutuin na ito natin.
Na fresh na fresh. Bago lagyan ng kamunggay.
Ayan.
Marunggay.
May mga litob dyan na makikita.
Kamunggay.
Yung mga litob ng mga kinason. Ah, bahala na.
Luto na.
Yan, luto na mga idol. So kakain na tayo. Para makakain na tayo at mabusog at matulog. Yan yung gagawin lang natin syempre. Ano na tong tirada diya. So kaon na dayon ta. Di ba? Sarap kayo laman ng ating seashells or kinason.
Lasang seashell. Ito yung bato.
So shout out ko sa mga kapatid ko na nanguha dito, si Kuya Dinshow, si Ganggang, Dina Francis. Oh, kain na tayo nito. Tsaka sa nagluto nito yung mama ko, si Mama Dems. Yan, sinali ko na yung paksiw para mas lalong masarap.
At kung nagustuhan nyo ang aking simpleng video, sana i-click nyo ang aking YT channel. Subscribe nyo ang aking YT channel. Saka paki-like na lang din po and share. Maraming salamat po and see you in my next vlog sa mahabang mukbang na naman. Muna tarada riya sareka. See you in my next vlog. Bye.